Ano masabi mo sa naisuruda mo? May matanos kita na isuruda. Ha? Kay ko tabi ang suruda namo. May matanos lamang ay. Matong pa maabrihan. Ato na abrihan. Yan. May matanos na isuruda. Kaldereta, tapos malo.
Ugado.
<laughs> Tapos ang isuruda niya, uga.
Ugado.
Ugado. Ugang sarap. Ano, masarap lamang. Ha? <laughs> Masaram lamang yan. Matanos na isuruda, tapos sabo mo sa masiram. Ha, kay ang gusto mo, an uga. <laughs>